Yo, yo, yo! Grrr, para sa inyo, nang galing pang Battle Record. Pakinggan natin si This is ACRL. Tara na!
Yo, salamat agad, ACRL. Muli akong nakalaban. I got many chance, sabik sa bagong pag-aaralan. Bully daw tong Threedot, kaya aking babakalan. Pag inabutan ka dead spot kasi sabik ka magkapangalan. Siya pala si Threedot. Grabing pangalan niyang katakot. Ba't di ka na lang mag-beatbox kasi pormahan mo parang mic na may balot? Tapos hindi ko nga kilala yung Threedot, tapos dito gusto sumuot. Pipindutin ko na lang yung Threedot pag yung video mo gusto kong i-report. Inisto ko FB neto. Pucha, sad boy. May anak ka na nga lahat-lahat, di mo pa nagawang umistand boy. Ayaw na makipag-inuman ng mga tropa kasi nga daw maoy. Iniwan pa ng girlfriend kasi nga daw baboy. Paano ba naman kasi? Kada nilalamig siya sa gabi. Katawan niya hindi mamirme kaya pagtawag ng laman hindi siya mapakali. Gusto nga daw kasi umisa. At pagkatapos sabi isa pa. Gustong tumatlo talaga ka nung may nabuo, di daw siya makahinga. Paano ba naman kasi walang pinalampas na minuto, ayaw magpahinga. O ano ka ngayon? Kagagawa mo din naman yan pare. Sobrang galing gumalaw, nakagawa siya ng lalaki. Tapos magagalit pag yung anak niya daw salbahe. Pinalaki nga daw ng mabuti. Aba grabe. Wala namang responsibilidad, sinibaklan si kumare. Halata naman sa kalaban na hindi marunong bumalanse. Pinayagan magkapangalan na ba madungis yung imahe. Sige, magpanggap ka magaling pero talo sa debate. Huwag mo nang ipilit ibahagi ang salitang madaling itae. Nakatayo sa harapan habang handang paglingkuran. Gustong mabigyan pero ayaw magpalamang. Hindi ko to pagbibigyan, humingi man ng kapatawaran. Nasa maliit ka mang kalaban pero patay pag tinapatan. Thank you ka pa nga, nakakakain ka a day. Swerte mo pa niyan, kaso elim ka today. Nilagpasan pagka-hero, August 28 yung date. Simulan mo nang bumabay, walang matitirang fade. Tignan mo yung mukha mo sa nakaharap na salamin. Sumusubok pang bumatel, di mo talaga to kaya men. Kung di ka ready sa pagkatalo, simulan mo ng boto limusin. Pero pagkatapos na itong laban sa respeto ko, hindi ka makakatingin. Kasi, hindi ka naman bumatel para matuto. Lumabang ka lang para makalimutan mo yung sakit na nabuo. Kasi palagi na lang to nakakulong sa kwarto. Makakalabas lang to sa lungkot pag di na siya takot humarap sa tao. Ano, masakit? Tanggapin ang katotohanan na pagkatapos na itong laban, meron kang 0-1 sa pangalan. Mahihirapan kang bumangon para kanila pinaglalamayan habang nakatingin sa'yo yung mga taong may panalo habang bumubulong, hindi mo kasi hinusayan.
Habang binaong ka na sa limot ang mga kilala mong tunay, sasapitin mapuot, nilalagay mo lang paa sa hukay. Naranasan mabigot, nagsilabasan mga kulay. Hindi ka na nila nararamdaman, pinipilit kang umangat. Hanggang tingin ko sa akin ay mababa. Kailangan panghusayan, pakita, pagiging makata. Balang araw pag-usapan nila, had kong talata. Di na kailangan panggulangan kasi mahusay ito na bata. Time.